Anong ganap sa mundo ng showbiz? Damay ngayon ang pangalan ng Kapuso star at fashion icon na si Heart Evangelista sa kontrobersyang kinasasangkutan ng mister niyang si Senator Chiz Escudero kaugnay ng umano'y flood control kickback scandal. Napansin ng mga netizen na burado na ang ilang Instagram posts ng FitFlop Philippines na tampok si Heart at tila sinundan na rin ito ng Tiger Balm. Samantala, nananatiling matatag ang McDonald's Philippines, isa pang matagal nang brand partner ni Heart, na hindi nagbura ng campaign posts ng aktres. Kasabay nito, tumindig ang Sparkle GMA Artist Center para ipagtanggol ang aktres. Sa isang Instagram post nitong ika-26 ng Setyembre, tinawag nilang fake news ang kumakalat na balita tungkol sa umano'y paglalaglag ng mga brand kay Heart at pinaalalahanan ng publiko na huwag basta maniniwala sa mga artikulong nababasa online. Matatandaang nadawit si Senator Chiz Escudero sa maanomalyang flood control projects matapos siyang banggitin sa ika-6 na pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee. Pinabulaanan naman ng senador ang mga paratang laban sa kanya at iginiit na wala siyang kinalaman sa issue. Tanong ng netizens, totoo kaya na unti-unting tatalikod ang mga brands kay Heart Evangelista o bahagi lamang ito ng pekeng balitang pinapakalat sa social media?